Yayabong, yeah, yeah. Kapal-kapal, ang kapal-kapal ng alin. Ang alin ang makapal. Sanang makapal. Yuhuu. Oh, oh. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Ah, may naliligo ng butanding.
Hindi ko mapigilan eh. Sabay sumunod. Ay. Kaya nalito nga ako eh.
Christmas party ng mga tricycle driver dito sa Postema Resort.
Pagdating ko doon, saan ba? Sa sa Umin, sa Kasi, dalawa nga yung ano, sa pintuan may nagsuklay na haba ng buhok.
Vlog na ang pinaka.
Ayan, tricycle driver, oh.
Sa swimming pool ng
Senior na.
Dalawa yung nagsuklay sa pinto ng mahaba buhok. Saan ba dito kami? Nasa Umin. <laughs> Siguro tayo nang nabubo rin. Nabubo na. Puta, yung isa pala, bakla, yung isa kabila babae. Suklay sa pinto ng buhok pa. Ay, may kayo, umin, tsaka umin.
Paring Dags.
Sige sa'yo.
Ito natin.
Ah, ang masasabi ko lang ay, uh, bagamat hindi nakarating yung iba, pero kahit pa paano eh, nag-enjoy din tayo.
Oh.
Dapat kahit di na lang ano, kasama pa rin natin sila rito para lalong mas masaya.
Oh, dapat pumunta sila.
Oo, kahit na kahit na ano, na
Iyak, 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 iyak.
Ito naman, ito naman para naman sa lahat eh.
yung tawag ito, para sa lahat naman ito.
Para sa lahat ng tricycle driver, no?
Oo, yung pride natin minsan, kainin na natin yan.
Ah, yung fried,
Oo,
Kain na, pinapride na nga, pakainin
fried chicken.
uh, pride lang yan eh.
mo na. Kainin nyo na.
Oo, yung mga pride natin na ganyan, aalisin na natin yan.
Masarap yan, fried chicken.
Pride lang yan. Chicken lang yan.
Ah.
Huwag mong, huwag mong alisin, kainin.
Oo. Para sa lahat naman eh.
Wala namang nangyayari. Kailangan mo ba yun?
Huwag nang iisipin yung nalulugi tayo.
Oo, walang isipin na,
Parang may pinapatamaan ka.
Nalulugi.
walang isipin na, hindi ako nakaganito, ganyan, nahihiya. Walang yan, pride lang yun.
Parang alam na ang pinapatamaan mo ah.
Pride lang ba?
Walang iniwan niya sa halimbawa, piyestahan, may dumating na bisita, alam man pagtabuyan mo yan.
Oh. Oh. Ah, bisita.
Siyempre, pakainin mo yan, bisita yan eh.
Oh.
Parang may
Tumatanggap nga tayo ng mga guests.
Oh, tumatanggap nga tayo ng ano eh, ng, ha?
Sino ba pinapakinggan mo? Sino ba pinapakinggan mo?
Wala naman ako pinakinggan, wala pinariringgan. Ang sa akin lang naman eh,
Yung totoo lang.
tanggalin na natin yung pride natin. Pride lang yan eh.
Alam na.
Alam na.
Pinoy Pride.
Oo, alisin na yan. Hindi mawawala yung pride na yan.
Pinoy Pride.
Yan paminsan-minsan, pwede naman natin kainin yan. Fried chicken lang yan eh.
Tricycle.
Oo, oh, ganun lang yun.
Pride.
Tricycle pride.
<laughs>
Kung hindi ka nakasama sa ambagan, o iniimbita ka naman, eh, wala namang problema yun. Ay, hindi ako nakaambag, ma-out of place ako. Walang ganunan.
Huwag nang iisipin ng ganun. And then, andun yung dalawa.
Wala nang isipan ng gano'n. Saan?
Yun.
Ay, ito na kayo, ito na pagkain.
Si Dagwan sa si Bobong.
Wala rito. Tagay rito, ano patatagayin ko?
Punta C R dahil loaded na yung mga tiyan.
Punta na kayo, mga brad, mga tol, mga utol, mga kapatid.
Punta na sa C R yung dalawa.
Ah.
Tagalog.
Ah, mga, mga Tagalog. Oh. Oh, sabi ni Marlon, yung mga Ilocano raw, walang Ilocano rito, sama na.
Oy, wala akong sinabi ah.
<laughs> Walang ano, wala. Walang tawag ito, walang, walang offense, offense yun, ha? Ano lang yun. Oh.
Walang mangko na pabili ko tayo ng mangkok.
Walang, walang galit-galit doon, ano lang yun.
Di pa narating.
Ito yung pulutan namin.
No hard feeling lang.
Nihawng buging.
Ano nga lagyan niyo?
Nihawng, ah, kilawing buging pala.
Mga Ilocano, mga Bisaya, mga Tagalog, galing na.
Ito yung inihaw na
Join na kayo, wala namang problema.
Bote doon, no, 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 bote doon.
bangos.
Ay! Titi tayo.
Tilapia. Kilawing buging. Ayun.
Di ba ubos yun?
Dinuguan.
Di ba ubos yun? Baka hindi na
Parang slow motion ka na maglakad ah. Parang slow motion ka na.
Ah, nandun yung ibang mga
Mamaya, nasa ano.
Panahon na, para tayong galit-galit. Magkakasama tayo. Araw-araw tayo magkakasama.
Parang lasing ka lang yata ba ah?
<laughs>
Hindi, pare ko.
Parang lasing lang yata yan ah.
Pero utasan pa rin.
Alang boss, boss, boss.
Ah, masama alon eh.
Ano yan? Speaker? Bluetooth speaker pwede.
Pero pero sa akin yun, oh.
two hundred dyan, bayad.
Ano yun, pre?
Yung ano, speaker. Bluetooth speaker.
Speaker ba, video okay? Kala ko video okay.
Mahal bang, mahal bang video okay ngayon?
Video okay tayo.
Dati, eight hundred na lakaran.
Yan libo.
Isang libo ngayon eh. Five hours daw.
isang libo.
Di pwede na yun ngayon. Ano, anong oras na ngayon?
De, depos, deposit five hundred, di one five.
Alas diyes?
Oo.
May deposit pa kasi yun, one five.
Ah, mga pa may deposit.
Ha?
May deposit yun, five hundred.
Mga, mga alas diyes.
Makukuha yung five hundred.
Oh, alas dos lang yun. Di, ma- alas dos, kasagsagan yun.
Isang libo lang, kailang may de- deposit.
Para, parating pa lang yung ibang kasama natin, no, sigurado.
May deposit five hundred.
Mga alas diyes para alas tres.
Yung video okay dito sa ano, Postema.
Kaya pag pwede tayo mag-extend, pag sinabi extend, extend tayo.
Sa kanila yung company yan.
Asa company yan?
May mga kan sila eh. May mga parapol na bitbit ang mga kasama kanina.
Sino yan?
Yung mga kasama nila Regan.
Ano, ano pa ba ni Riga?
Ah, company.
Hindi, dito lang sila.
Byline yata yan.
Ha? Hindi yan sila, hindi naman yan, yung makabayulit.
Ah.
Hindi. May sponsor
Ay.
Sino yan?
lang yan sila. May birthday lang yata.
Ang sino rin ganyan?
Ayaw na. Banat, banat. Di na mapipigilan talaga. Yan, banat. Di na mapipigilan si Bobong. Ah, si Beldogo. Tirahin mo, tirahin mo. <laughs> Ayan na. Banat. Tira, tira, tira. Tira. <laughs> Woohoo! Banat. Banat bye. <laughs> Ayan na. Kana. Birahi. Ayan na. Butang eh. Oh, wala na. Wala na. Suko na. Wala na. Ayan, birahi. Ayan na. <laughs> May pinagmanahan, oh. Alright, here we go.
Ayan na. Chacha. Ayan na. Banat Joe. <laughs> Up. Uy, natalsikan ako. Ano yan? Martial art. <laughs> Martial art. <laughs> Martial art yun ah. Sipa. Oh, ba. Warit ba. Woo! Doon ka na. Sali ka na doon. Sal. Ano yan? Oy. Ano yan?
Walang asawa yan.
Ah. Pang ano yan? Pang kikik. <laughs> Wala na. Puta na oh. Naubos. Wa, wala na.
Kulang-kulang sa oras.
Yan ang ginagawa ko yan. Tatlo na, tatlong beses yan, tatlo yan.
Ang ano kasi yan.
O, isang ginagawa ko tatlong beses.
Tulog ka muna. Pag
Ang
ang luwang ng ring ng basketball. Pwede kang rebound kahit na mag-shoot. Pwede shoot sa
Basketball, basketball, tayo maglaro ng basketball. Kung gusto mo ng court, kung gusto mo ng court, kung gusto mo ng shot clock, maraming court. Pwede limahan, pwede tatluhan, kung gusto mo ay one on one. Shoot, boy, shoot, boy, shoot mo na ang ball. Shoot mo na ang ball. Sarap mag-basketball. Shoot, boy, shoot, boy, shoot mo na ang ball. Shoot mo na ang ball. Ang sarap mag-basketball.
Oy, sino to? Tumira na. Banatong. Kana.
Basketball, basketball, hawakan mo mabuti ang basketball. Pwede kang mag-drive o mag-alley-oop, pwede kang mag-dunk sa basketball. Balik mo ang ball, wag mag-double dribble. Shoot mo na ulit ang ball. Shoot mo, shoot mo, shoot mo na ang ball. Shoot mo na ang ball, ang sarap mag-basketball. Shoot mo, shoot mo, shoot mo na ang ball. Shoot mo na ang ball, ang sarap mag-basketball. Shoot mo, shoot mo, shoot mo na ang ball. Shoot mo na ang ball, ang sarap mag-basketball. Shoot mo, shoot mo, shoot mo na ang ball. Shoot mo na ang ball, ang sarap mag-basketball. Basketball, ang laro na gusto ko, laro na gusto mo, laro na gusto niyo. Basketball ang sport ng girlfriend ko. Ang sarap mag-basketball.
Ayan, Merry Christmas everyone and Happy New Year. God bless you all. Salamat sa inyong panonood. Bye.